Hi mga Kuys and Mars! Another Luto Serye na naman with Kuys Jhay!
And today gagawa tayo ng cheesy cream spinach!
Handa na ba kayo? Let's go! At bago nga ang luto-lutuan mga Kuys and Mars, i-flex ko lang tong portable gas stove. In-order ko nga ito nung July seven. At ang nakakaloka, dumating din siya kinabukasan. Ganun kabilis. Buti na lang naka-S Pay later to. <laughs> Tinesting ko nga mga Kuys and Mars kung gumagana. Ayan, gumagana naman. Kaya tara, ito ang ating gagamitin sa pagluto ng
cheesy cream spinach.
Ang ating mga ingredients, butter, garlic and red onion. Meron din tayong spinach, black pepper and rock salt, cream cheese, almond milk. Pero pwede kayong gumamit mga Kuys and Mars ng regular milk. At maraming maraming cheese. <laughs> At gagamit tayo ng super low whole wheat bread ng Marby. Simulan natin sa pagpapainit ng ating paglulutuan. At kapag mainit na, ilalagay na natin ang ating butter. At hintayin lang natin itong matunaw. Napakabango nga mga Kuys and Mars. At kapag katapos, isusunod natin ang ating garlic, red onion, at ang spinach. Hahaluin nga natin itong mabuti mga Kuys and Mars hanggang mag-mix lahat ng ating ingredients. At pagkatapos, tatakpan lang natin ito ng ilang minuto mga Kuys and Mars. At pagkatapos, ilalagay na rin natin ang ating rock salt and black pepper. Haluin nga lang ulit natin to ng ilang minuto hanggang maluto ng tuluyan ang ating spinach. Pwede na nga ito mga Kuys and Mars, kaya naman itatabi na lang muna natin. Ang next naman natin ay ang cream cheese. Dudurugin lang naman natin to mga Kuys and Mars, tulad ng pagdurog niya sa puso ko. Char! <laughs> Going back, ilalagay na nga po natin yung almond milk at imimix natin tong mabuti. I-add na rin natin yung cheese. At pagkatapos, hahaluin nga natin ulit ito hanggang mag-mix lahat ng ating ingredients. At kapag okay na nga mga Kuys and Mars, kukunin natin yung spinach na niluto natin kanina. Ihahalo din natin dito. At kapag nahalo na nga natin lahat ng ingredients mga Kuys and Mars, kukuha na tayo ng tasty para doon natin ilalapat itong ginawa nating mixture. Nagkamay na nga ako dito mga Kuys and Mars kasi kami lang naman din ang kakain. Basta i-make sure lang natin na nakapaghugas tayo ng mabuti. Kapag meron na tayong tasty, kukuha lang tayo ng ating spinach mixture at i-spread natin dun sa tinapay. At kapag nalagyan na nga natin yung buong tinapay mga Kuys and Mars, maglalagay tayo ng ating quick melt cheese. Ganyan mga Kuys and Mars. At ito na ang ating nagawa. Ilalagay na nga natin ito sa oven. Isi-set nga natin yung timer at hihintayin na lang natin itong maluto.
Ayan.
Luto na nga siya mga Kuys and Mars. Nagluto na rin ako ng mushroom stir fry kasi ito na yung magiging dinner ko mga Kuys and Mars. At dyan na nga nagtatapos mga Kuys and Mars.
Kain tayo!
Maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Bye!